Yung aming sapatos, pupunta kami doon sa palengke mamaya. Ha?
Mamaya kapag
Ito. Hindi. Hindi, sapatos tayo.
Nalakamot hagawas. At nalakamo hagawas kapag sasakob na hingit man.
Oo, ito.
Wala, nagiging masipag na si lolo niya ah.
Oh, dali. Eh, pupunta lang kami sa doon sa labas. Dali na. Oh, dali. Dali sa, dali, alis tayo. Bahala ka. Eh, di kita isasama.
Nagising na lang ang aking Ida.
Sige, dali, isa. Isa nga. Ah. Ayan.
Send natin kay John Rodney. Ito na. Ito na sila. Pumasok na sila sa aming rest house. Hello mga ka-vloggers. Mag-hi ka naman, Axel. Iyakin ka. Axel, mag-hi ka naman. Oh. Oh, si Axel, oh. Tingnan nyo.
Ayaw, ayaw.